Naman sa himpilan ng DZIM, ang Spirit FM CMN Masbate.
CMN Live Nationwide.
Alvin Floresta, magandang araw sa iyo.
Maayo na aga, Ariel, maayo na aga, Pilipinas. Isang magsasaka na ilegal na nagbebenta ng baril ang naaresto ng mga miyembro ng CIDG Masbate Provincial Field Unit kasamang Milagros Municipal Police Station at Maritime Group matapos makumpirma ang mga ulat ng ilegal na pagbebenta ng suspect. Paliwanag ni Police Major Harris Castillo, hepe ng Milagros Municipal Police Station, nahuli ang isang 39 anyos na residente ng Purok Pampano sa Barangay Kalumpang, Milagros, Masbate sa ikinasang buy-bust operation ganap alas 4 ng hapon nitong nakalipas na July 21, 2024 sa Sitio Francisco ng nasabing barangay. Anya, nakumpiska mula sa pag-iingat at kontrol ng suspect ang isang unit ng caliber 9mm na may serial number 384296, kabilang ang isang steel magazine na may anim na bala at 1,000 pesos na marked money na ibinalot sa 34 na pirasong boodle money na ginamit sa transaksyon. Naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 10591, Article 5, Section 28 at 32 ang nasabing suspect. Kaugnay nito, pinuri ni Police Colonel Yani Van de Velde, Provincial Director, Masbate Police Provincial Office, ang pagkakaaresto sa suspect na bahagi ng pinalakas na kampanya laban sa ilegal na armas at kriminalidad sa buong lalawigan. Samantala, sumampa na sa 1 milyon ang bilang ng mga estudyanteng nakapag-enroll sa buong Bicol Region para sa unang araw ng pasukan sa darating na Lunes, July 29, 2024. Batay sa Learners Information System Enrollment Quick Count ng Department of Education Bicol, makikita na ang lalawigan ng Camarines Sur ay mayroong 218,848. Pangalawa ang Albay na may 159,532, Camarines Norte na may 138,981, Sorsogon na may 115,470, lalawigan ng Masbate na mayroong 108,963 at ang Catanduanes na mayroong 60,070. Mula dito sa DZIM Spirit FM, ang CMN Masbate, Alvin Floresta, nag-uulat live para sa CMN Pilipinas, lakas ng katotohanan.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Alvin Floresta, mula po naman sa himpilan ng DZIM, ang Spirit FM CMN Masbate.